Arestado ang isang lalaking nanloob sa isang bahay sa Taguig. Ang sospek nagawa pang magtinda ng kape sa tindahan ng biktima para hindi mapaghinalaan. Nagbabalik si Ian Suyu.
Sa kuhang yan ng C C T V, makikita ang isang lalaking nakasombrero at itim na damit na tila umaaligid sa harap ng isang bahay sa Tipas, Taguig kahapon. Maya-maya lang, binuksan nito ang gate at pumasok sa bahay. Ang lalaki, magnanakaw pala. Isang cellphone at five hundred pesos na cash ang natangay ng suspect.
Yung screen namin bukas, naka, hindi na siya nakalock. Tapos hinanap ko kagad yung cellphone niya. Sabi ko, tataw- tigtawagan ko siya, cannot be reached. Sabi ko sa ate ko, pa-view yung C C T V, baka pinasukan yung tindahan, hindi namin alam.
Para hindi siya mahalata, ang kawatan nagawa pang magbenta ng kape sa tindahan ng mga biktima.
Pagkapasok niya doon sa loob ng tindahan, may bumili, binintahan niya na. Matagal pa nga siyang lumabas eh.
Sa tulong ng C C T V, agad natukoy ang magnanakaw na kinilalang si Ram Araza, dalawampung taong gulang. Ayon sa mga pulis, nasita ang suspect habang nagmomotor sa Taguig nang may sirang plaka at tila kakaiba ang kinikilos. Wala raw maipakitang lisensya at papeles ang suspect.
May reported po na incident sa Substation four na merong theft. Nung kinausap po natin yung complainant, nag-positive naman po na kaparehas nitong ating suspect na nahuli dahil meron pong C C T V footage.
Agad namang na-recover ang cellphone ng biktima na nagkakahalaga ng six thousand pesos. Pero hindi na nakuha ang five hundred pesos. Napag-alamang ding kakalaya lang ng suspect nitong Martes dahil sa iligal na pagsusugal. Limang beses na rin siyang nakulong sa iba't ibang kaso tulad ng carnapping, trespassing at pagnanakaw. Depensa naman ng suspect.
Kinuha ko lang po yung cellphone para po ibenta, para pumasahe papuntang probinsya namin.
Nahaharap siya sa reklamong theft. Nagbabalita mula sa frontline. Ian Suyu, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe.